May mga partner na sa tingin mo ang galing-galing at parang successful. Pero pag nagsama na kayo, boom! Plot twist! Walang matinong trabaho. Walang effort, walang plano sa future. Maliban siguro sa lunch, sa public, umaasta silang boss. Pero sa bahay, ikaw ang chef, driver, problem solver, minsan pati human A T M. Gusto nila ng respeto, pero wala naman silang ambag kahit isang matinong suggestion. Kung magsalita, parang mayaman, pero ikaw ang laging nagbabayad. Diyan mo marirealize, hindi partnership ang iba, parang naka-adopt ka ng full-grown adult na premium ang needs, zero ang responsibility. Lesson, pumili ka ng taong nagko-complement sa buhay mo, hindi yung umaasa sa'yo para mabuhay. Boom!